Maayong aga! Welcome to Socsargen. Mabuhay!
Sentro ng lalawigan ng South Cotabato itong City of Koronadal. Tahanan ng mayamang kultura at tradisyon ng mga indigenous groups na T'boli at Blaan, mga katutubong grupo na tanyag sa kanilang weaving or traditional crafts na tinalak weaving na gawa sa abaka. Dito rin ipinagdiriwang ngayon ang ikadalawamput limang taong pagkakatatag ng A T O P o Association of Tourism Officers of the Philippines, kung saan tampok ang mga ipinagmamalaki ng bawat bayan, lungsod at lalawigan sa buong Pilipinas. Kasama na dyan ang Rising City of San Jose del Monte sa Bulacan.
ATOP Pearl Awards Ceremony, twenty-five years.
Humakot ng tatlong parangal ang pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte sa pangunguna ng City Tourism Office sa iba't ibang kategorya ng A T O P o Association of Tourism Officers of the Philippines Pearl Awards na ginanap nitong Huwebes, October nine sa Koronadal City, South Cotabato. Kabilang dyan ang first runner-up Best Tourism-Oriented L G U o ang pinakamataas na parangal para sa mga lokal na pamahalaan. Second runner-up naman for Best Hosting of International Event para sa International Youth Fellowship World Camp. First runner-up din sa Tourism Souvenir Non-Food category para sa Gawang Kamay Handicrafts. Ang A T O P Pearl Awards ay taunang pagkilala sa mga natatanging L G Us, organisasyon at mga individual na may mahalagang kontribusyon sa industriya ng turismo sa buong bansa. Labing dalawang kategorya ng pinaglabanan ng mahigit limang daang kalahok mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan. Ayon kay Roberto Ramirez Junior, City Tourism Officer ng The Rising City, ang mga parangal na ito ay refleksyon ng masugid na dedikasyon ng liderato ni na Mayor Arthur B. Robes at Tourism Council Chairperson at Congresswoman Florida P. Robes at ng City Tourism Office upang isulong at patuloy na itaguyod ang turismo ng lungsod at maging isang world-class destination.
Masayang masaya kami ang bumubuo ng pamilya ng Tourism Office ng San Jose del Monte sa mga pagkilalang ito ng Department of Tourism, Association of Tourism Officers of the Philippines sa mga pagkilala at parangal na natanggap po namin ngayon sa A T O P Pearl Awards twenty twenty-four. Hindi po imposible ang mga tagumpay, lalo na't meron akong mga kasamahan sa opisina na talagang Maigting ang pagmamahal sa aming uh, sinumpaang tungkulin na pasiglahin ang sining kultura at turismo ng lungsod ng San Jose del Monte. This is a manifestation that the city government of San Jose del Monte, under the leadership of Mayor Arthur Robes, is talagang true to its commitment na pasiglahin ang sining kultura at turismo ng lungsod.
Noong twenty twenty-three, kinilala din ang lungsod bilang finalist for Best Religious Festival Award at Best Practices in Community-Based Tourism Award, Best Hosting Award for International Event para sa World Supremacy Battlegrounds International Dance Championships at Best Tourism Gifts or Souvenirs Grand Winner sa ipinagmamalaki nating Pamana Peanut Butter.
Morning po, mabuhay!
Bago ang awarding ceremony, nagkaroon muna ng mga official sessions kung saan iba't ibang paksa ang tinalakay, kabilang dyan ang sustainable tourism planning. Ipinaalala dito ang mga mahalagang papel ng mga stakeholders sa turismo. Anila, hindi daw dapat na isasantabi ang pagbibigay proteksyon sa kalikasan, pagpreserba sa kultura at syempre ang kabuhayan ng bawat mamamayan. Nagkaroon din ng plenary sessions at tinalakay ang iba't ibang plano at programa ng TIEZA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority at ng N C C A o National Commission for Culture and the Arts.
You guys know what to do, what's the best thing to do in your area. Uh, kayo lang po yung nakakaalam na. And hopefully, in amending ninety-five ninety-three, we can remove the issue of local politics. We abide kung anong gusto ng chief local executive, kung sino nakaupo. So that we don't create any tensions, problem na, hindi, loyalty ko doon. No, there's no such thing. Your loyalty would be to the people, to the position that you're, you're serving.
Hindi ho single-handedly ginagawa ng N C C A ito. You have to work closely with the academe. You have to work closely with the business enterprises. You have to work closely with the cooperatives. Kasi lahat yan is an ecosystem to put together and level up your development. Hindi ka pwede mag-develop ng isang sektor. No, it's the holistic fulfillment of the individual. For the youth, it is a big challenge to bring you in or to piggyback you because mas mabilis ang rate ng utilization ng technology, and for us, ang experience ang panlaban lang namin dito. But make sure That when you travel all over the country as tourists, your takeaway is, saan nanggagaling ito, bakit ang saya-saya namin? It's always the culture, history, heritage, and the arts.
Aminado ang Pangulo ng A T O P na si Junel Ann Divinagracia na malaking hamon ang pagsasagawa ng ganitong pagtitipon sa Mindanao dahil pa rin sa stigma o nakasanayang paniniwala sa imahe ng isla na patuloy na nilalabanan ng organisasyon.
People would always think na, nako, baka hindi safe. Pero we would like to assure everyone na napaka-safe ng Mindanao and napakaganda, vibrant, colorful. Sa nakita nyo naman sa ating mga uh, cultural presentations, sa ating mga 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 tao dito, very accommodating, hospitable. We are able to help the tricycle drivers, the souvenir makers, the cultural presenters, the performer, uh, the performers. Uh, at saka ang dami talaga, marami tayong natutulungan. And the food industry, the transportation industry dito sa sa Soccsksargen. The reason why the L C Es are really keen on helping us also. They supported us tremendously. And we are very grateful for that.
Patuloy na nagsisikap ang lahat ng tourism officers na maitaguyod ang turismo na mahalagang papel lalo na sa ekonomiya at ikauunlad ng isang lugar.
Ipinagmamalaki namin ang Departamento ng Tourism at ang aming mga tourism officers dahil kayo ang bumubuhay ng ekonomiya, lalong-lalo na ang ekonomiya ng ating mga local government units.
Patunay dyan si Marlon na malaki ang pasasalamat sa mga bumibisita sa tinaguriang Land of Dream Weavers.
Para sa amin ng mga nagda-drive, nag, nagmamaniho, uh, dagdag kita din sa amin ito eh. Pang ano din, pang ano sa pamilya.
Utang din ni Jenaline na miyembro ng T'boli Tribe sa turismo kung bakit nakakapagtinda siya ng kanilang mga ipinagmamalaking tinalang embroidery, mga palamuti, damit at iba pang souvenirs. Ito rin kasi ang nakapagpaaral sa kanilang mga kapamilya at nakapagpaangat ng kanilang kabuhayan.
Dito po ay eh, natutulungan po kami kung paano po i-market yung mga product po namin. Malaking bagay po yun at malaking tulong po sa community po namin. Lalo na po kami, T'boli. Doon po uh, napapatuloy po kami na sumisikap po kami na gawin po para patuloy po kami sa aming mga ginagawa. Napipreserve po yung kultura namin.
Ang tourism students naman na sina Aubrian at Sharay, hindi lang proud ushers, kundi thankful sa ibinigay na tiwala at exposure sa kanila ng A T O P.
First time ko po mag- ma-experience to. So, uh, big opportunity po to sa akin.
We are able to um, introduce to many different people from the tourism officers, which is a great exposure for us. So, although naman it is tiring kasi always kami nag-stand, but still we are also able because we are able to be here, we are able to be part of this big, big event po.
Sa eksklusibong panayam ng Balitang San Joseño sa chairperson ng Committee on Tourism na si Senator Lito Lapid, ipinahayag nito ang suporta sa mga ganitong hakbang na magsama-sama ang mga tourism officers upang pagtibayin at palakasin pa ang kampanyang Mahalin ang Pilipinas.
Uh, mag-a-amend kami ng Tourism Act na yun nga, tulad ng uh, One Town, One Product, pagkatapos parang regional, uh, may kina- nakausap namin yung Ayala na magbibigay siya ng twenty hectares. Parang lahat ng product ng Region three, nandoon lahat. Lilinis na natin ngayon. At gumaganda na itong uh, turismo natin dito sa... Kailangan kasi ang peace and order eh. Pag walang peace and order, walang pupuntang turista sa atin. Di ba?
Dahil dito, kanya-kanyang panawagan ng mga lalawigan na personal na maranasan at matuklasan ang kani-kanilang mga lugar.
Maayong adlaw! Tara! Laag ta sa Zamboanga Peninsula!
Kung diin matagpuan ang Rebi Beach Resort sa San Pablo, Zamboanga del Sur.
Ang colorful ng mga bintana ng Zamboanga City
ug ang panaghiusa, panaghigugmaay sa mga katawhan.
Daghang salamat!
Masantos ya agaw sa inyong lahat. Tara, bisitahin natin ang San Fabian sa lalawigan ng Pangasinan na kung saan makikita ang isa sa pinakamahabang beach sa Pangasinan. At tikman ninyo ang aming mga produkto, ang tuyo at ang aming kalamansi crinkles.
Hello! Imbitahan ta kayo nga umbet, bisitaan no ya probinsya mi. Agina ya fourth Biosphere Reserve in the Philippines. Bisitaan no, masingano da ya natural resources mi at aniya Philippine Eagle kadaya uh, Virgin Forest na ya probinsya mi. Um, atan da ya adunga caves, ya rock formation mi Kaluna, Kamarag Valley. So bisitaan no ya Apayao mi nga probinsya. Apayao ipasindayaw.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lanjay kamo pa Province of Sulu. Love the Philippines, absolutely beautiful.
Ano yung Kapampangan ko pag maragul ko. Andiyan no karin ketika buong mundo pag maragul ko. Yan, yapin dan. Kung tatamo, mulitan pa si Bayan Kapampangan at uh, sariwaan tamo itang milabas at mga tamo kay original pamangan kay Kapampangan. Nakal po salamat, welcome po.
Tara na! Bisitahin ang lungsod ng San Jose del Monte, ang tahanan ng maningning na Tanglawan Festival, Aya San Joseño!
Kasabay ng pagdiriwang, inikot din ng mga tourism officers at iba pang bisita ang mga ipinagmamalaki ng South Cotabato. Higit pa sa mga tropeyo, isang malaking karangalan ang inuwi ng City Tourism Office sa buong lungsod ng San Jose del Monte sa Bulacan. Patunay lamang ito ng maningning na kinabukasan ng turismo nito para sa bawat pamilyang San Joseño. Mula dito sa Koronadal City, South Cotabato, para sa Balitang San Joseño, ako si Bryan Ocampo, Public Information Office.